Ito yung tirahan nila ni Bibi sa ilalim ng silong. Pero ngayon mga kapamilya, hindi na sila dito titira dahil natapos na talaga ang bahay nila. Naikabit ko na yung inodoro kasi kubita na lang ang kulang. Samahan natin sila mga kapamilya ngayon sa paglipat sa bagong bahay nila mga kapamilya.
Lani Wonder Woman. Suportahan natin ang YouTube channel ni Lani Bacalso.
Magandang hapon mga kapamilya. Andiyan na si Baby. Papunta na sa bagong bahay niya kasi ngayon ang lipat na sila ngayong araw na to. So, sabay kami pumunta sa bahay nila ni Bebe, tatlong anak at saka siya.
Ay iyong maaasahan. Ang kanyang pagtulong ay galing sa kanyang puso.
Ayan o, medyo mahingal dito yung daanan, medyo matirik kasi mga kapamilya.
Maaasahan nyo na siya'y palagi na nandito. Kahit na anong mangyari ay laging nasa tabi.
So, malapit-lapit na tayo sa kanilang bahay.
Ikaw ay tutulungan at nandyan siya palagi.
Salamat sa inyong panonood.
Siya si Lani Wonder Woman na hindi ka iiwanan.
Ito yung araw mga kapamilya kung saan si Bibi Lahir ay alam ko nga sa kanyang damdamin ay natutuwa dahil sa wakas makakalipat na sila at maiwanan na nila yung buhay nila doon na masikip sa ilalim ng silong.
Sa oras ng problema ay iyong malalapitan. Lahat ay gagawin sa abot niya ng makakaya. Kanyang tinutulungan ng iba't ibang pamilya. Kahit na anong mangyari ay palaging nariyan. Ikaw ay tutulungan at handa kanyang samahan. Ay matulungin na tao at hindi ka iiwanan.
Ngayon ay excited na siya nga tumira sa bagong bahay nila.
Lani Wonder Woman ay iyong maaasahan. Ang kanyang pagtulong ay galing sa kanyang puso.
Tapos, anong masasabi mo, Be, na mayroon ka ng bahay, tapos may CR na, yung kulang mo lang tubig kasi wala pang tubig at saka kuryente.
Maaasahan nyo na siya'y palagi na nandito. Kahit na anong mangyari ay laging nasa tabi. Ikaw
Maalanganin siya sa mga, oo, kasi pagturo niya.
Classmate niya.
Yung bahay nasa ilalim silong.
Pero nga, dito, ngayon, pag may mga classmate niya pumunta dito, parang kahit wala siya dito, pagsasabi mga classmate na, sinong bahay ito?
Oo.
Bahay ito? Sabi na kay Lahir Junabi. Sa ganda pala.
Oo, matutuwa na.
Oo, matutuwa na.
Kahit simple lang, di ba?
Oo. Oo, maraming salamat talaga.
So, kahit ako naman ay nagpapasalamat nga nakilala natin yun si Ma'am Lani Wonder Woman. So, ano masasabi mo tungkol sa sponsor natin?
Kasi ma'am talaga, ma'am, salamat talaga ma'am sa tulong mo kahit na hindi mo kami kakilala, nagtitiwala ka sa amin. So, thank you, thank you very much ma'am, no? Marami pa tayong matutulungan dito. Sana ma'am na huwag kang magbago.
Huwag kang bibitaw.
Oo. Oo, huwag kang magbibitaw sa amin.
<laughs>
<laughs> Para naman, patuloy din kami matutulong sa mga tao dito, no? Tsaka, kay Bibi, gusto ba niyo mama mag-asawa ulit? <laughs> Ayaw na daw nila.
Oo.
Bakit?
Hindi na sila.
Bakit ayaw niyo ng bagong daddy?
Oo.
<laughs> Ayaw niyo na?
So ano yung last na masasabi din ni Bibi tungkol sa atin, sa Annalisa Cares at sa ating mabait talaga na si Ma'am Lani at sa iba pang mga subscriber natin at mga sponsor natin?
Ang masasabi ko lang na Naniniwala kasi talaga ako na God is good. Kasi lahat ang mga tao na ginamit sa lahat ng, hindi ko na isa-isahin pa, sa lahat ng mga tao na tumulong sa Analisa Cares Kapamili at sa itong pag-sponsor sa amin at sa iba pa, maraming salamat talaga. Sana ang maigaganti lang namin sa inyo na palagi kayong sali sa dasal namin na mabigyan ng magandang katawan at marami pang blessing para patuloy ang ating mga pagtulong sa ibang tao.
Okay, salamat.
God bless all.
Okay.
Salamat talaga, Ma'am Lani Wonder Woman.
Okay, salamat at saka para din sa akin, no? Katulad sa kanila ni Bibi, yung anong masasabi mo sa mga tao na naghihirap din sila tulad mo? O no, dasal lang siguro, no?
Kaya ang masasabi ko lang na dito sa mundo na ginagalawan natin, huwag tayong magpatalo. Dasal, panalangin, kasi kung tutuusin lang ang problema, para sa akin, hindi na sako-sako ang lalagyan. Pero hindi ko yun, pinansin. Hindi ko yun pinansin na mga problema. Ang akin lang na nagdasal ako na, Panginoon, bukas wala na kaming kakainin. Hindi na ako umasa na makatayo pa ako ng bahay, makatira pa kami ng ganitong bahay kasi wala naman kaming pera, financial sa mga ano ko, mga kapatid, mga kamag-anak.
Tulong ng tao at hindi ka iiwanan. Lani Wonder Woman ay iyong maaasahan.
<clears throat> Wala rin silang maitulong kasi kulang pa rin sa kanila.
Ang kanyang pagtulong ay galing sa kanyang puso.
Pero yun lang ang hindi ko walang katapusang pagpasalamat sa Panginoon. Na Panginoon, mabuti kayo palagi sa buhay ko.
Mabait talaga ang Panginoon, no?
Mabait, oo.
Kasi yung sinabi mo nga hindi mo inasahan na ano, pagkain lang, ano, pero binigay niya pa rin bahay.
Mm. Oo. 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 Ito ang pinakamagandang pamasko natanggap ko sa buong pamilya ko. Kahit yung mga problema na mga na ano, nakaraan, parang tinabunan na yun. Kasi, oo, nawala na kasi ito na ang masaya na ito sa kahit ako lang dito makatingin, masayang masaya na ako sa ano pagdasal ko sa Panginoon na maalala ko si kayo at saka pamilya, Analisa Cares at saka Ma'am Lani Wonder Woman.
Parang nawala na.
Pasensyahan mo na na hindi ako palagi maka-subscribe kasi walang load at saka walang kuryente din dito.
Okay, so naintindihan namin.
Oo.
O, ngayon, Ma'am Lani, salamat talaga sa binigay mong pagbabago sa aming kababayan dito na si Bibi.
Yan lang.
So walang katapusang pasasalamat sa inyo at lalo na sa Panginoon na sana gabayan ka pa at magkaroon ka ng mahabang buhay.
More blessing.
More blessing, hanggang dito na lang yung aming vlog sa kanila ni Bibi. Kaway-kaway tayong lahat.
Okay, salamat, Ma'am Lani.
Salamat.
God bless.
I love you, Ma'am Lani. God bless all.
Nagpapasalamat din kami sa Panginoon na naging kabahagi kami sa pag-aayos ng kanilang kalagayan. Nailipat namin sila sa simpleng tahanan na ginagawa namin kasama ang aming mabait na sponsor, Lani Wonder Woman. Mabuhay tayong lahat.